Hello Earth Signs! Welcome sa aking page, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa September 12, 2023. Para sa Earth Signs Spirit Guide. Tignan natin. For Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Taurus, Virgo, Capricorn. So, meron tayo ditong The Emperor. Tignan pa natin, guys. So, yung iba dito, kailangan ng hard work, ano, para makamit mo yung victory. Ayan, no. Kasi kung nagsikap ka sa trabaho, sa pag-aaral, sa pagnenegosyo, may prosperity, makakamit mo yung prosperity na matagal mo nang minamanifest, no? Yung iba din dito, may bagong parating na opportunity, trabaho, negosyo, business partner, love life. Kung ano man yung blessing na minamanifest mo sa iyong buhay. Meron tayong reverse na Six of Wands. Ayan. Yung iba dito, nag-heal na sa mga bagay, sa mga pain na nangyari sa past. Yung iba naman sa inyo ay naghahanap ng solusyon sa problema at ayan na, no? Andiyan ang ating Ace of Pentacles. Masusolusyonan nyo na ang problema o problema sa pananalapi. Ayan na guys, may parating na blessing sa inyo, ano. So, meron tayo ditong The Fool. Ayan nga, may bagong journey. Yung iba sa inyo, makakapag-abroad na, no? May bagong ang trabahong darating. At yung iba naman sa inyo, kailangan or naghahanap ng pagmamahal, ano? So, baka yan yung blessing na matagal nyo nang inaantay. Darating na rin yan sa inyo, guys. Ang inyong inspirasyon, ano? Meron tayo ditong Queen of Swords. Ayan. Gamitin mo ang pagiging matalino mo, ano? Earth signs. Para makamit mo yung prosperity na matagal mo nang minamanifest. Iwasan mo yung doubt sa sarili mo, yung takot, no? Para mawala yung delay sa or blockages sa buhay mo, no? Para makapasok ang mga blessing na talagang nag-aantay o inaantay mo.
Ayan. So, meron tayo ditong Six of Pentacles. Ayan. So, ito yung matagal nyo nang inaasahang mga kaperahan, ano, galing sa inyong mga kaibigan, sa inyong karelasyon. So, kung may ma-receive ka man daw na blessing, sinasabi ng ating Six of Pentacles na kailangan mong maging mapagbigay sa mga taong nangangailangan din ng iyong tulong, no? Mapagbigay ka kapag nakaka-receive ka ng mga blessings, ayan, masyado ka ring generous, ano? Sinishare mo talaga yung iyong blessing sa iyong pamilya, sa iyong kaibigan, kung sino man yung mga nangangailangan din ng iyong tulong, ano. So, Three of Pentacles, ayan, yan yung sinasabi ko sa inyo na nagda-doubt kayo sa inyong sarili dito sa Six of Wands, no? Masyado kayong nagda-doubt, masyado kayong natatakot. Alisin nyo na to guys kung ano man tong mga nararamdaman yung negative, no? Parang feeling nyo masyado na kayong na-isolate or may mga group conflict dito, no? Sinasabi ng Three of Pentacles, group conflict or may mga third party kayong kinakaharap. Ikaw ba yan or merong tao sa buhay nyo, ano? So, eto, yung iba sa inyo nga masyadong napo-frustrate dahil nakakaranas kayo ngayon, ayan, no, ng problema sa inyong grupo, sa inyong mga kaibigan, ano. Masyado kayong napoprostrate ngayong araw na to, no? Siguro may mga na-experience kayong pag third party sa inyong relasyon, no, na hindi nyo pa napapatunayan hanggang ngayon, ano. Wala pa kayong proof pero malakas yung pakiramdam ninyo na may nangyayaring hindi maganda sa inyong relasyon, sa pagkakaibigan at saka sa negosyo. So, meron tayo ditong Six of Swords, ano. So, mag-research ka daw. Mag-research ka, mabuti maging resourceful ka. At kung ano man, kung mali, mali talaga yan, kung meron man talaga, try to let go na and mag-move on ka na sa iyong mga problemang kinakaharap. Kung ano man yan, ano. Gamitin mo daw yung utak mo, wag panay puso. So, ayan o, meron tayong Knight of Pentacles, no? It's a confirmation lang na talagang may parating talagang kaperahan sa inyo, ano. And gamitin mo rin tong perang to hindi lang sa pagtulong sa iba, kundi sa iyong mga pangarap. Baka ito pang medical mo to, gamitin mo ng pang medical dahil may bagong opportunity sa inyo na darating, no? Pwede kayong makapag-abroad or magkaroon ng trabaho kung ano man yung mga requirements na kailangan nyo.
gastusin nyo para doon, no? Huwag kayong masyadong materialistic or bumili ng kung ano-ano. Mag-focus kayo kung ano man yung mga kailangan nyo sa buhay, yung importante, ano? Para ma-achieve mo yung goals na matagal mo nang minamanifest, ano, ang iyong pangarap. Basta maging mapasensya ka lang, sinasabi dito ng Knight of Pentacles, ano? At huwag parating dumepende sa ibang tao. Be responsible. So, tignan pa natin, guys. Para sa Earth sign, Spirit Guide, ayan. Okay. So, ayan nga, no. Yung sinasabi ko kanina, no, na may third party kayong na-experience dito. Hindi lang yan sa pagmamahal, sa pag-ibig, sa mga karelasyon, ano. Kung nalaman mo man na totoo yung mga hinala mo, ano, try to forgive and let go, move on, mag-recover ka na para pumasok lahat ng blessings na nag-aantay sa'yo dito, no? Dahil sinasabi naman ng cards dito na makakakita ka pa ng ibang taong magmamahal sa'yo. Kung hindi ka man swerte sa love life ngayon, focus on your dreams. Baka ito ngayon yung talagang kailangan mo, yung pangarap mo matupad mo. Kasi yung mga yan, yung mga iniisip mong frustration sa buhay, no? Binablock niya lahat ng mga blessing na parating sa'yo, no? So, you need to strength para harapin tong problemang to, no? You need strength. You need courage, ano? Yan, meron tayong Page of Swords. Hindi ka naman minabadali na mag-move on, pero take your time to think. Before you act, huwag kang gagawa ng alinmang bagay na makakaagrabyado ka, no? Mali na nga yung ginagawa, dadagdagan mo pa ng another na pagkakamali. So, iwasan mo yun, Earth signs, ano? Nandito ang ating Page of Swords. So, tignan pa natin. Earth signs. Ano bang kailangan ngayon, Earth signs? Spirit guide. Take a walk. You need this, guys, ano? Make a vision board. So, ito talaga, i-priority mo yung mga pangarap mo. Huwag ibang tao. So, music, para ma-release ang inyong mga stress, ano, through music. And nourish your temple, pahalagan mo yung sarili mo. Try to, ang i-priority muna ngayon, no, Earth signs, ang iyong sarili, huwag ibang tao. I-let go mo na yung mga taong talagang mga toxic na taong nananakit sa'yo ngayon. Ano? So, yun lang, Earth signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!